Good morning guys. Ayan, huwag niyong kalilimutan, please follow, like, and subscribe. Pati sa YouTube channel ko sa Team Waraynon, paki-follow nyo. At tara, samahan nyo ako sa pag-walking ko na na-stop dahil nga umuulan. Ayan, tara na. Manood kayo <laughs> ng aking video. Good morning guys. Ayan, walking sana ulit. Ayan, bigla namang bumuhos ang ulan. Ayan guys. Ayan, nag-walking ako. Good morning. Ayan. Nag-walking ako. Lakas, biglang lumakas ang ulan. Ay, hindi na matutuloy ang walking. Diba? Walking sana. Kaya lang, oh, isang ikot pa lang lumakas ng ulan. So, tambay muna tayo dito. Magtambay muna tayo guys dito. Samahan niyo ako guys sa pag-walking ko para, diba? Parang nag-walking na rin kayo. Ako na mag-walking para sa inyo. <laughs> Char. Ayan, oh. Tumambay muna ako dito. Tambay kasi malakas ang ulan. Ayan. Oh. Tambay kasi ang lakas talaga ng ulan. Hindi makaikot. Ayan guys. Dahil hindi tayo makaikot, magtambay muna. Ayan, magtambay muna tayo dito. Hindi tayo makaikot dahil biglang lumakas ang ulan. Ayan. Oh. Para malaman nyo yung sakayan ng... Ayan, pag gusto nyo dito mag-abang ng sasakyan, ayan guys, oh. Ayan, nandito ako sa terminal ng mga, ng mga ganyang lugar. Ayan, dito lang yan sa Santa Lucia. So, dahil sarado pa ang mall, man tayo mapakakapasok. <laughs> So, dito lang muna tayo sa labas magtambay-tambay. Ayan, nagpapatila ng ulan para makawalking ulit. Ayan, maya-maya lang. Medyo madilim. Guys, nag-stop ang walking ko dahil biglang lumakas ang ulan. Kaya ayan, tumambay tayo sa loob ng, sa side pala ng ano, ng, ng Santa Lucia. Dito na muna tayo kasi lumakas ang ulan, no? Ayan, lakas ng ulan guys. Oh, hindi na makapag-walking. So, tambay tayo. Tambay tayo dito sa entrance ng Santa Lucia. So, nakapag-walking-walking naman ako. Nakapag-walking ako. Kaya lang dun lang sa ano. Dito lang sa side ng ano. Dito lang sa side ng mall, hindi lalabas kasi ay, napakadilim. Labas lang ng mall guys kasi malakas ang ulan. Ayan, inabot ako ng ulan.
Ayan. Doon naman yung entrance ng supermarket. Ayan. So, ayan yung entrance ng supermarket. Kaya, dito, dito muna tayo dahil umuulan talaga at si ate nakapayong na. Papasok sa work, nakapayong kasi biglang umulan. So, hanggang dito lang muna tayo. Hanggang dito lang muna tayo. Mag-abang muna tayo hanggang sa mag-stop na yung ulan. Ayan lang guys. Ingat tayo lahat kasi maulan. Ayan guys, patila tayo ng ulan. Habang nagpapatila tayo ng ulan, tumambay muna tayo dito. Ayan. Ay, ang dilim. Ang dilim dito. Ayan. Ayan. Napakadilim. Madilim pa. Kasi ano eh, makulimlim dahil ano, bumuhos ang malakas na ulan. Ayan, dito ako guys sa area na to. Hindi makalabas kasi ang lakas ng patak ng ulan. Hindi natin alam na may bagyo na naman. Oo, last time. Last time Friday nag-start ang ulan hanggang sa mag-Christmas. Nakakaano baka gano'n na naman ang mangyari. 'Di ba? Ayan, nasa Army Navy. Harap ako ng Army Navy. Ang favorite ng lahat, ang U S Burger. <laughs> Sarap naman in fairness. Ayan, dahil nga maulan naman dito. Ayan. Ikot-ikot lang tayo dito kasi oh, pati mga rider nagpapahinga kasi umuulan. Ayan. Ayan guys. Hindi pa bukas ang Starbucks kasi maaga pa masyado. Ayan. Maaga pa masyado dito. So, ayan guys. For watching guys. Ingat po ang lahat dahil maulan. Ingat tayo. Have a nice Saturday. Bye. I love you all. Mwah, mwah, mwah. Bye-bye. Mag-iingat ang lahat. Magdala ng payong dahil maulan.